Lumalala ang problema sa supply ng kuryente sa Mindanao ayon sa Department of Energy. Hindi pa rin daw nila magagarantiya ang agarang solusyon sa malawakang brownout. Para sa isyong yan, kasama natin ngayon live si Energy Secretary Carlos Jericho Petilla. Magandang umaga po, Secretary.
Good morning, Maris and Susan.
Good morning po at syempre, nako, dalawang planta raw po ang hindi gumagana sa Mindanao at sanhi raw ito nitong, ano ho ba ang mga nagiging problema nitong planta ito?
Yung mga nasirang planta.
Okay, yung isang plantang nasira natin is mga 25 megawatts yan. At ito'y nasira noong January pa.
Naku, matagal-tagal na.
Okay, 25.
Okay.
Meron naman tayong isang 85 megawatts na maintenance.
Nasira din. <laughs> Hindi.
Malaki-laki yan, ha?
Oo, malaki, oo.
85, malaki yan. Starting March 1. Good news, mag-online ngayon, araw na to.
Okay, ano po yung good news?
Today. So, ano ibig sabihin nun?
Ngayong araw na to.
Kung mag-online siya today dahil malaki-laki ho ito, ano ibig sabihin nun?
Alam ko, iniisip mo, Susan, gusto mo sabihin ko na wala ng brownout. Okay?
Siyempre, yun ang gusto malaman ng mga taga Mindanao. Opo.
Oo, mababawasan tayo kasi malaking matutulong ng 85 megawatts natin. Kaya lang, overall talaga, ang kuryente sa Mindanao, ang power sa Mindanao is kulang.
Okay.
Okay?
Oo.
Ngayon, mababa ang tubig. Okay, so ang takbo mababa rin.
Yes.
Pero kahit na full, mataas ang tubig niyan, 100% tumatakbo yan, eh medyo kukulangin talaga kasi ang demand ng Mindanao tumataas every year. Okay, so that is the bad news. Okay, the good news. Isa pang good news. The good news is 2015, wala na tayong problema sa kuryente.
Wala nang problema.
Bakit? By 2015, meron tayong ilang planta na magto-total ng about 500 plus megawatts ang mag-online. Baka sinasabi naman ng iba, sandali lang, eh baka naman kwento lang yan, kuro-kuro lang yan.
Saka medyo matagal-tagal pa rin yun, ha?
Oo. Hindi, nandyan na yan.
2015.
In fact, 2014, nagmamayabang ang isang planta na 2014 kakayanin namin. Pero binibilang ko 2015 pa rin. So, ang problema kasi, Maris, Susan, pagdating sa kuryente is that it's a long-term problem that requires a long-term solution.
Yes.
Ang long-term solution natin is nandyan na. 2015 meron tayo. Pero ang tanong ng lahat, paano ngayon hanggang 2015? Anong gagawin natin? Yun ang hinahanapan ko ng solusyon. Okay, we crafted something. Meron na tayong pwedeng gawing solusyon. Pero unfortunately, ang matitipid patakbuhin ng mga planta takes about 3 years to build. Yung 2015 na yan, hindi yan as if kanina lang namin pinag-isipan.
Yes.
Okay, 3 years ago, 2 years ago, tinayo na yan.
Oo.
It just takes some time.
Wala pa po kayo sa pwesto. <laughs> Pinag-iisipan na talaga yan.
Wala pa ako sa pwesto, okay, tinayo na yan. Pagpasok ni Presidente Aquino, talagang yan ang priority.
Oo, Secretary, ang problema ngayon kasi kahit 2015 pa itong talagang long-term solution na ito, pero ang problema, ngayong 2013 merong eleksyon at hindi pa before nagkakaroon ng mga brownout masyado dyan, ng mga malawakang brownout, pero matindi na rin po yung mga problema ng dayaan sa Mindanao. Paano po kaya ngayon na magkakaroon ng mga malawakang brownout na ganito?
Oo. Siguro ang short term muna tingnan natin. Sabi nila, ano bang planta ang pwedeng itayo na mabilisan? Okay.
Mhm.
Eh kung pwede lang, may bibilhin sa hardware na planta.
<laughs> Kung
Okay.
<laughs>
pwede.
Ang pinakamabilis itayo sa lahat dito sa mundo na wala na akong maisip na mas mabilis pa ay diesel plants.
Mhm.
Okay.
Mga generator na malalaki.
Mm.
The size of 2 megawatt, for example, yan ang malalaki. Modular yan.
Gaano katagal po ito binibuild?
Actually, binibili na lang yan. In fact,
Ah, binibili na lang.
Tapos ilalagay mo na lang doon.
Yung set up.
ilalagay mo na lang, sasalpak mo na lang yan.
Sa set up mo, oo.
Eh, in fact, ngayon, merong isang supplier na nagsasabi, actually kami, meron kaming 35 megawatts kung gusto nyo.
Mm.
Sabi ko, teka, teka, sandali. Konsultihin natin kasi hindi naman ako ang gagamit niyan, kundi mga taga Mindanao.
Mm.
So, ginawa natin, sinabi natin, diesel plant, pinakamabilis itayo.
Pinakamabilis, oo.
Problema, pinakamahal naman i-operate.
Magkano ba to?
O di ibig sabihin, tataas ang singil sa kuryente ng mga taga Mindanao kung gano'n.
Kung i-employ yan.
Oo.
Pero ang kagandahan nito, ito'y hindi namin i-impose.
Mhm.
I-present namin sa mga kooperatiba at sasabihin namin, gusto ba niyo to? Kasi may solusyon, merong supplier.
Mhm.
Okay? Ngayon, sasabihin naman nila, eh wala naman kami pambili. Hahanapan namin ng paraan. Pero kung ito ang gusto ninyo. Pero ang implication nito, tataas ang presyo ng kuryente kasi pag
Mm.
Oo.
pinatakbo yan.
Mm.
Pero pag pinatakbo lang. Halimbawa, bandang Setyembre, malakas ang tubig natin, Agosto, kasi may mga panahon ng bagyo. Pag may tubig, hindi mo papaandarin ang genset, hindi ka magbabayad.
Okay.
Parang may genset tayo sa bahay.
So yung normal na presyo ng kuryente, yun lang ang babayaran mo.
Yun ang lalabas kapag hindi mo ginagamit yan. Pero pag ginamit mo, doon nagmamahal.
Kapag ginamit, dun magmamahal. By how much?
It all depends. Kasi kung 2 hours mo lang gagamitin, baka hindi mo na maramdaman yan.
Mm. Yes.
Pero kung 10 hours, ba, medyo may kalakihan naman ang taas nito.
Malaki yan. Yung sinasabi niyo na sira noong January pa, kailan ho matatapos ito?
By April, matatapos yan.
This April.
Ah, April.
April.
So anong ibig sabihin po nun?
Kahit na maayos lahat ng mga planta, meron pang isang bumagsak last week lang.
Mhm.
TMI naman, ito ay private sector naman. So ang apektado doon, yung may kakontrata lang.
Parang bagsak lahat ng planta. <laughs> Ano?
Okay?
Mhm.
Pero kahit na ganon, kahit na tumatakbo yan yung existing plants natin ngayon, hindi pa rin sapat sa pangangailangan ng Mindanao.
Mhm.
Ang tinutugunan natin talaga is long term 2015.
Mm.
Ngayon, ano ang stopgap natin? Kasi, Marie, sabi nga natin, magmamahal.
Mm.
Generator.
Oo, pero short term. Because ang genset cannot be a long-term solution. It is a stopgap.
Kayo, you personally recommend this, yung paggamit ng diesel plants?
In the absence of any other plant na pwede mong itayo ngayon, wala ka talagang choice unless
Ito yung immediate na nakikita niyo.
immediate na nakikita natin.
Kaya lang, yun nga, sinasabi niyo nga na kung, well, parang may consultation naman kung papayag sila, pero ang magiging resulta niya, pwede talagang tataas yung singil sa kuryente ng mga kababayan natin.
Tataas, pero pangsamantala, pagpasok ng mga bagong planta, iiwanan mo na.
Okay.
Ito nga ang problema natin sa mga diesel plant. Eh. Merong mga private sector sinasabi, "Oh, bibigyan ko kayo ng diesel plant, pero pipirma kayo ng kontrata." Sabi nila, "Gaano katagal?"
No.
10 years. Sabi naman ng iba, "Oh, hindi naman ako pwede kasi 2 years meron na."
Nako, ay, parang tinali ka na.
Ang kagandahan ngayon sa option na binibigay namin is, meron kaming ng mga nahanap na payag sila ng 1 year.
Ang kontrata.
Pagkatapos ng 1 year, pwede mo nang palayasin kung gusto mo.
Okay.
Oh, so, it's actually an option that we will have to present to the ECs.
Dispatchahin na. Oh.
It's not going to be easy. Hindi ito madali.
Oo, masalimuot talaga, pero I'm sure kayang-kaya niya yan, Secretary.
Pero stopgap ang hinahanap.
Sige, sige. Intay natin yung update ko ano mangyayari dahil sabi niyo nga eh, medyo babalik na sa operasyon yung isang
<laughs>
Isang
planta
Planta.
planta starting today.
today, starting today, yung 85, oh, tapos yung isa by April naman yung isa pa.
At by April, meron pa ang isa.
Meron pang 25.
Ay, tignan natin kung paano magiging yung epekto niya sa mga kababayan natin dyan sa Mindanao. Maraming salamat po, Secretary Petilla.
Thank you very much, Maris and Susan.
Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po sa inyo.